Ng lungsod po ng Mandaue sa Cebu, iaapela ang suspensyon o suspension order sa kanya ng Ombudsman. Alamin natin ang balitang yan mula kay Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo!
Joel Melo, pinaplano ngayon ng kampo ni Mandaue City Mayor Jonas Cortes na iapila ang desisyon ng Ombudsman matapos ang suspindihin ng isang taon na walang sweldo. Una nitong alkalde ay naharap sa kasong grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of service dahil sa pagtalaga nito kay Camilo Basaca bilang tagapangasiwa ng City Social Welfare and Services o CSWS ng lungsod kahit hindi umano kwalipikado ang nasabing opisyal. Sa pahayag na pinalabas ng alkalde, isang pagsubok ang nangyari sa kanya. Gagawin nila ng kanyang mga abogado ang lahat ng legal na aksyon upang questionin ang desisyon ng Ombudsman. Sa ngayon, inaantay pa ng kampo ng alkalde ang formal na sulat mula sa ahensya na magpapatupad ng naturang desisyon ng Ombudsman. Ako, si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.
Super Radyo.